Dapat bang maging makabayan ang isang Kristiyano? Ang sagot sa tanong na ito ay nakasalalay sa kahulugan ng salitang makabayan. Tulad ng maraming salita, may iba't ibang kahulugan at iba't ibang tao ang gumagamit ng salita sa iba't ibang paraan. Halimbawa, sa pinakasimpleng kahulugan nito, ang pagiging makabayan ay nangangahulugang pagmamahal sa sariling bayan. Hangga't ang pag-ibig na iyon sa bayan ay hindi pumalit sa pag-ibig ng isang tao sa Diyos at kung ito ay pananatilihin sa tamang pananaw, walang masama sa pagiging makabayan ng isang Kristiyano. Gayunpaman, ang isa pang kahulugan ng makabayan ay nagpapahiwatig na ang individual ay dapat ilagay ang mga interes ng bansa kaysa sa kanyang mga personal at pangkat na interes. Dahil dinadala sa sukdulang ito, ang pagiging makabayan ay maaaring maging isang anyo ng idolatriya, lalo na kung ang pag-ibig ng isang tao sa kanyang bayan ay higit pa sa kanyang pagmamahal sa Diyos at sa plano ng Diyos na tubusin ang mga tao mula sa bawat tribo, wika at bansa. Kung tungkol sa pananagutan ng isang Kristiyano sa pamahalaan, alam natin mula sa Roma 13:1-7 na dapat tayo magpasakop sa mga namamahalang otoridad at parangalan sila, kahit na hindi sila marangal. Dahil sa huli, ang Diyos ang naglagay sa kanila ng otoridad sa atin. Kaya, bilang mga Kristiyano, tayo ay nasa ilalim ng obligasyon sa Diyos na maging huwarang mga mamamayan na napapailalim sa namamahala sa atin sa pamamagitan ng pagsunod sa mga batas, pagbabayad ng buwis at iba pa. Gayunpaman, ang ating pangunahing responsibilidad ay ang pagiging masunurin sa Diyos. Sa atin dito sa Pilipinas, kung saan ang mga individual na mamamayan ay may kakayahan na baguhin at impluwensyahan ng gobyerno sa pamamagitan ng pagboto o sa pamamagitan ng pagiging politikal na mga paraan, bahagi ng pagiging isang mabuting mamamayan ay ang pagboto at pagkakaroon ng anumang positibong impluwensya na magagawa natin sa gobyerno. Sa mga bansang walang sinasabi ang mga Kristiyano sa mga desisyon ng kanilang mga pinuno, mas mahirap maging makabayan. Napakahirap mahalin ang mapang-aping mga gobyerno. Gayunpaman, bilang mga Kristiyano ay obligado pa rin tayong manalangin para sa ating mga pinuno. 1 Timoteo 2:1-4. Igagalang ng Diyos ang ating pagsunod sa utos na ito. At sa kanyang perpektong panahon, hahatulan niya ang mga pinunong tumalikod sa kanya. Dapat bang maging makabayan ang isang Kristiyano? Sa loob ng dahilan, oo. Kasabay nito, ang tunay na pananampalataya, pag-ibig at pagsunod ng isang Kristiyano ay dapat na nakalaan sa Diyos lamang.